Impeachment? Ang tanong daw ngayon, sino talaga ang nagtutulak nito? May agenda ba sa likod ng mga reklamo? Sa huling bahagi ng seryeng ito, alamin natin kung sino-sino ang mga personalidad, mambabatas at grupo na posibleng nasa likod ng impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Si dating Senadora Leila de Lima ay muling naging aktibo sa politika matapos makalaya. Noong Disyembre dos, dos mil twenty-four, siya ang naging tagapagsalita ng unang impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Ito ay inihain ng mga grupong sibil tulad ng Magdalo, Mamamayang Liberal, Tindig Pilipinas at mga pamilya ng mga biktima ng giyera kontra droga. Noong Mayo dalawang libo dalawampu't lima, iniulat ng The Bedan Herald na siya ay inanyayahan ni House Speaker Martin Romualdez na maging bahagi ng prosecution team sa nalalapit na impeachment trial. Si Representante France Castro ng A C T Teachers Party List ay isa sa pinakaunang nagsulong ng impeachment. Noong Agosto dalawang libo dalawampu't tatlo pa lamang, tinukoy na niya ang maling paggamit ng confidential funds bilang isang impeachable offense. Noong Disyembre dalawang libo dalawampu't apat, pinuri niya kasama sina Brosas at Manuel ang ikatlong impeachment complaint mula sa mga relihiyosong grupo. Pebrero dalawang libo dalawampu't lima, kinondena niya ang petisyon sa Korte Suprema na humihiling na itigil ang impeachment trial. Tinawag niya ito bilang isang desperate legal maneuver mula sa kampo ni Duterte. Miyembro rin ng Makabayan Bloc, si Representative Arlene Brosas ay bukas na sumuporta sa impeachment. Kasama sina Castro at Manuel, pinuri niya ang ikatlong complaint noong Disyembre dalawang libo dalawampu't apat. Pebrero dalawang libo dalawampu't lima, tulad ni Castro, kinondena rin niya ang legal na hakbang para pigilan ang proseso ng impeachment. Si Representante Raul Manuel ng Kabataan Party List ay masugid na kritiko ng confidential funds. Isa rin siya sa tumutok sa issue ng accountability sa paggamit ng pondo. Katulad ni Brosas at Castro, pinuri niya ang ikatlong complaint at tumindig kontra sa mga legal block attempts ng kampo ni V P Duterte. Habang tumitindi ang suporta sa impeachment mula sa mga progresibong grupo at sibil na lipunan, may mga nagsasabing bahagi rin ito ng lumalalim na banggaan sa pagitan ng kampo ni Marcos at Duterte. Katarungan ba o politika? Panahon na para tanungin ang mas malalim. Sino ang tunay na may pakinabang sa impeachment na ito?
Sino sa tingin mo ang may tunay na motibo? Makatarungan ba ang impeachment? I-comment ang iyong opinyon sa ibaba.